Ay! Enjoy! Parang summer na! Ang linaw ng tubig eh, no? Hi guys! Welcome po muli sa aking panibagong vlog, panibagong gala. So today, andito kami sa Lawang Dam. Kasi sobrang init ng panahon, nagkayayaan to mga bata, maligo daw sila sa ilog. So nagpunta kami dito sa Lawang Dam. So tara, enjoy, enjoy muna ang inyong mga mata sa malamig na tubig ng dam. Ano na?
Sige na, talon na.
Ay, tuwang-tuwa ang mga batang pa. Saan ka magdadive? Anak? Ano yun, anak? Ay, enjoy! Parang summer na! Ang linaw ng tubig eh, no? Sabi nila mababaw lang daw yung dam. Saan ba mababaw? Ah, doon. Ah, dyan lang talaga ang akyatan para mag-dive kayo. Mas maganda dati. Puro na lang tayo dati, ah. Jara! Naman. Puro na lang maganda sa dati. <laughs> Yung singip, maganda yung dati. Oo nga, maganda kahit ang linaw kayo ng tubig. Mako! Panoorin mo na lang kami, Mako!
Hi, say hi to Mako!
Shout out to Mako! May kulang ang Wonder Pet!
Si Buddy, si Buddy!
Shout out to Bunny!
Kyle, malalim na dyan, Kyle.
Marunong naman siya lumangoy nga lang. Laking dagat yan si Kyle, oh. Naku anak, yung mata mo mamaya pulang-pula na yan.
Ba't kasi namumulat ka?
Pag sumisisid, ipikit mo yung mata mo. Sarap maligo. Sige, payungin natin dyan. Sila. Bakit ano yan, ano? Christian, mataas yan masyado.
Tita!
Christian!
Lulubog ako 10 minutes.
Pinakamakulit talaga kong ka-Wonder Pets ay si Christian.
Challenge!
Yun! Sabi ko ayoko. Mahangin.
Ibe! Ay, nasa na kayo! Akala ko dito tayo! Tara, ligo na tayo tayo!
Talon na!
Nagbibilang pa. Mga bata na to. Tuwang-tuwa.
Go!
Sakit nun. Huwag padaplak, Gerald. Masakit yun sa balat.
Tara, sisid na!
Iba talaga. Sakit nun.
Wow, hanggang nga dyan!
Padaplak.
Fire! Fire!
Halapit niyan to balon. Namuntik ka man sumabit sa bato ah.
Di, tara, sisid na. Pagpilitan ko kaya, tita. Hanggang dito ka lang, ah.
O, baso!
Anong gagawin niya, Kyle? Anong gagawin ni Chano? Sarap magtampisaw. Ang lamig ng tubig, ano?
Pagka-college na sila, hiwa-hiwalay na kasi.
Oo.
May mga documentary sila.
Lula ko na yung tsinelas, oh.
Kapag nag-college na kayo, panoorin nyo yung pinagagawa nyo. Kulang
Sa balang araw, may asawa na si Jasper. Ari.
Yari!
<laughs>
Video incoming!
Bilad sa init, saka tampisaw kayo ulit sa ilog. Kainitan, Jay.
Mas maganda nga mainit at hindi malamig.
Payungan mo nga, ana, to da.
Katawan pa!
Wag na, wag na, wag na. Ay, ang kukulit ng mga bata eh. Magasgasan kayo dyan, anak.